Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Alam niyo po ba na namahagi ng tig four thousand five hundred ang pamahalaan ng Unconditional Cash Assistance? Sana lahat ay nakatanggap na. Saan nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng D S W D Field Office one. Ayon sa kanilang Facebook page, four thousand seven hundred fifty-two na benepisyaryo ang target na mabigyan ng Emergency Cash Transfer o E C T sa Ilocos Sur second District noong nakaraang araw. Tig four thousand five hundred na E C T Unconditional Cash Assistance ang matatanggap ng bawat benepisyaryo. Ang mga lugar na nabigyan ng E C T ay mga nadeklara ng State of Calamity noong pagragasa ng Super Typhoon Egay at binase ang bilang ng benepisyaryo sa isinumiteng D R O M I C report ng lokal na pamahalaan. Tandaan, sa panahon ng sakuna, ugaliing magreport ng inyong kalagayan sa inyong mga lokal na pamahalaan dahil sila ang unang magbibigay ng tulong. Kapag hindi ito sapat, ay maaaring mag-request ang mga lokal na pamahalaan sa augmentation o karagdagang tulong sa D S W D National at sa iba pang mga ahensya ng gobyerno.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!